Hi mga preni! Tara, samahan niyo ako magluto ng isa sa traditional kakanin ng mga Pilipino. Panoorin mo at sundan ang recipe kong ito para malaman mo kung gaano ito kasarap. Umpisahan na natin! Gagamit tayo ng four point five cups malagkit na bigas. Hugasan ng dalawang beses at i-drain ito. Pagkatapos ay itabi muna. Meron ako dito na isang piraso na kinayod na niyog. Lagyan ng apat na tasa ng tubig at pigaing mabuti. Bale kung mapapansin nyo, medyo malangis na ang ating gata dahil ito ay galing na sa freezer. Ganito kasi ang ginagawa ko kapag bumibili ako ng kinayod na niyog. Dahil lagi kong napapansin na kapag malamig ang gata, mas lumalabas talaga ang langis nito. Salain at ibuhos ng diretso sa malagkit na bigas. Maglagay ng one half tablespoon of salt. So ito yung magsisilbing pampalasa sa ating kakanin. At maglalagay din ako ng luya. Ito naman ay optional lamang kung gusto mo lang. Naglalagay kasi ako nito para pampabango sa ating kakanin. Takpan at lutuin na parang normal na rice lang. Haluin paminsan-minsan para hindi masunog ang gitna. Tapos itutuloy lang ang pagluluto hanggang sa tuluyang maiga ang gata. At habang niluluto ang malagkit, idadarang ko na sa apoy ang dahon ng saging. Kailangan kasi initin muna ang dahon ng saging para tumibay ito at hindi madaling mapunit. Tapos gupitin natin ang mga dulo. Kayo na lang ang bahala kung gaano kalalaking dahon ang gagamitin nyo. Ayan, okay na ang ating malagkit. Bali, half cook way lang ito mga preni. Tapos palamigin ng bahagya. At ngayon naman ay magsisimula na tayong magbalot. I-rolyo lang natin ang dahon ng ganito. Tapos ilagay na ang malagkit rice. Then isarado mo ng paganito, paganyan, then okay na. Easy lang, diba? Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos na lahat. Ayan, tapos na. I-assemble na natin ang steamer. Maglagay lang ng tubig na sakto lang sa pagpapakulo. Isalansa na ang mga suman. Then steam natin ng twenty minutes over medium heat. At ayan, luto na. Wow, napakabango naman. Palamigin natin. Bale, hinayaan ko lang siyang nakasit magdamag. Gabi ko kasi ito niluto para sa almusal namin. Then fourteen hours later, ito, napakaganda pa rin ang texture. Buksan na natin para masubukan kung gaano kasarap. At syempre, magtitimpla muna ako ng best partner nito, ang salabat. Ayan, tikman na natin. Ay, grabe, kasarap talaga. Kaya naman kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, follow mo na ako para updated ka sa mga recipes ko. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!